Ano nga ba ang BARMM Parliamentary Elections? Alam niyo ba na iba ang halalan sa BARMM kumpara sa national elections sa buong Pilipinas? Ang BARMM ay may parliamentary system, ang kauna-unahan sa ating bansa. Sa national elections, diretsyong ibinoboto ng taong bayan ang presidente, vice-presidente, mga senador at mga kongresista. Pero sa BARMM, ibang-iba ang sistema. Boboto ang mga mamamayan ng BARMM para sa kanilang mga kinatawan sa parliament. At mula sa mga ito, pipiliin mismo ng parliament ang Chief Minister, dalawang Deputy Chief Ministers at mga members ng parliament. Ang mga ibobotong posisyon sa Botong Bangsamoro twenty twenty-six ay isang party representative para sa BARMM Parliament o Regional Political Party, isang district representative para sa BARMM Parliament. Ang sectoral representative naman ay ihahalal ng kanilang mga sektor. Ang sistemang ito ay idinisenyo para isulong ang konsultasyon, representasyon at kapayapaan sa buong rehiyon. Ako po si Steve Dailisan para sa COMELEC Voters Education.